Mayroon ng magic sarap. Lalagyan pa ron ng bitsin. Maya-maya ulit. Kala ko ginataan. Hindi pala. Bagoong pala to. Ayan. Bagoong pala ilalagay. Kala ko ginataan eh. O, diba? Kaya pala kanina, hindi nilalagyan ng ano. Kala ko iuuna yung gata, kaya pala wala. Yung pala bagoongan pala. Ayan, binagoongan. Parang style pakbet. Luto na yung binagoongan. O, diba? Kala ko kanina ginataan. Yung pala binagoongan. Yan na. May halong karne yan. Nabawasan na nga lang. Kasi kumakain na kami. Ayan. Binagoongang gulay. Diba? Lunch yan, lunch. Lunch namin. Gulay naman, gulay. Yan naman, yung tira kanina. Breakfast. Di nila kinain. Kaya akong kakain yan mamaya. Tsaka ito. Ayan, kakain ito. Kasi malapit na itong mag 24 oras eh. Na-expire na eh. Pudding yata yan na may anis. Ayaw mo na, mother? Ako nakakain. Nauna si mother.
Video siya.
Oo, ako yung pinalamig ginawa mo kanina. Lemon at saka honey. Lemon honey juice. Yan. Lemon honey juice. Ako naman ang kakain.
Binagoongan.
Di pa yan ya. Paudin dula suka ref yan.
Lemon honey juice. Pero yung akin tsaa, kanya lemon honey juice. Babalik daw sa rep. Lunch, lunch, lunch tayo. Gulay. Gisa. May konting karne. Siguro mga 1/4 yung karne nun. Talong, sitaw,
Nambe ba karne kang
kalinisnis, wani.
Ha?
Wani.
Piniribus mo miyan sa pangakilo miyan.
Mari maya ka na prito eh.
Pero sa ref ini dalawa ko
Nari ka mo eh. Baka kwa Edwin na yan.
Nambe ba kan kang ref ya dua. Beba ne ben di may ka kang padi.
Baka. <clears throat> Kalubasa, talong, sitaw, kalinisnis.
Ay ne, dua nga kwa para kang pansit bihon.
Yo.
Ini karne kanya ref.
Oh.
Nampe dua nga kwa. Sibang na labit kasi ang mapiripiri. Para pansit bihon. Ng pansit bihon pero sabang niya.
Sangawin. Sangawin. O dinner.
Ah, pang merienda.
Dinner. Maripe ba naubot siya ba? Papansit daw. Papansit bihon.
Masibang labit na eh.
Si may tira pa raw nung ano
Kaya sabaw na eh, may ganun.
yung inihalo dito na ano, karne, may tira pa daw. Lalagyan daw ng pansit. Eh, hindi pa nauubos to. Yeah, yamanin.
Kahapon kasi may birthdayhan dito. Ngayon nagluto ng, hindi pa naman nagayaya yung may birthday. Nagluto ng noodles. Nung naluto na yung noodles, wala nang kumain kasi may nagyaya na sa kapitbahay. May birthdayhan. Yung noodles na yun, yun ang inalmusal ko kayo umaga. Pero hindi pa rin naubos. Nilagay ko sa ref. Habang ako'y nagpiprepara nito ang binagoongan, kinakain ko na yung noodles na tira kagabi. Kaya busog-busog na naman. Wala, walang magawa eh. May tubig dun sa labang, dun sa baba. Hindi ka naman makapunta. Makakapunta ka ron pero obligado kang magbasa. Hanggang liig. Tapos mayat maya pa ang ulan. Dito na lang sa bahay, kain tulog. Kung may kakainin. Kung wala, tulog na lang. Ngayon panahon eh. Ewan kung may, sabi nila may bagyo na naman daw papasok. Pumasok yung bagyo yan at dito sa Luzon pumunta, kawawa na naman. Papasok na naman yung tubig dyan sa labang. Wala na, hanggang February na yung tubig dyan.
You stand in splendid beauty, your branches green in summer's glow, and evergreen in
Ngayon, may kalating, gaya ngayon, may kalating oras ng huminto yung ulan. Pero hindi mo nakikita yung araw, ha? Nakatago yung araw. Alas 12:15 na eh.
You stand in splendid beauty. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you stand in splendid
Tapos kumain, papahinga ng konti. Tapos ilalaga daw yung tirang karne. Gagawin pansit.
summer's glow, and evergreen
O, di ba okay? Pag laging ganito, wala na. High blood ng tao.
You stand
Wala nang exercise.
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, stand in splendid beauty.
Maya-maya na uli.
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand
Yan yung ginawang ano, ginawang pinakabangka ni Manong Carling. Yan yung kanyang ginawang yate. Oh. Oh, di ba? Oh. PVC. Yung ginawa niya. Kasi noon tuwing bumabaha, yung galong niya sa taas ang ginagamit namin. Nilalagyan lang namin ng apat na kawayan magkabila. Ay ngayon, ayan na. PVC na yung ginawa niya. Kasi nga, under construction pa siya riyan sa loob eh. Gumawa na siya ng PVC. Dati yung kanyang ginawa noon yung kawayan. Ay ang problema naman, maraming ang basura. Maraming siit ng kawayan. Kaya yung ginawa niyang balsa na kawayan, eh maraming sumasabit. Ito, medyo iba-iba ito ngayon. Kasi PVC. Oh, yan. Ngayon ay 29 ng Nobyembre 2025. Oh, hanggang ngayon, eh, may tubig pa. Dahil dalawang beses nga pumasok na yung tubig. Yung uwan, ajis. Ng alas 10 ng gabi pumasok. Tapos ito na mga kaya Berbina, Martes yata. Parang gabi rin nung pumasok yung tubig. Ayan, kasi nakulong siya rin eh. Si Manong Carling sa loob, kaya gumawa siya ng kanyang yate. Ayan, ngayon ang aming yate. Oh, di ba? Oh, yan. Yan ang aming yate.
Parang pwede, sumakay. Madami dyan eh.
Oh.
Anang diyan, bog. Takas ng bangka eh.
Oh, yate. Oh, di ba?
Nung may yate dun to eh, tinakas ni Kuya Dan to eh.
Sinira niya na yung kanyang ano.
Tubo.
Ito.
Ah,
Sana yung isang yate yung ginawa. Yung kahoy.
Nandun sa kanila, sa loob. Oo.
Gumawa ulit siya ng bago.
Oo. Oop. Oh, diba?
Uy, lulubog. Mas maganda pag dun sa gitna pa sa hindi lulubog yan.
Oo, maganda sa gitna. Yan yung ginawa niya. Oh, diba? Yan ang yate. Oo. Huwag niyo tatanggalin dun, ha. Yan lang yan. Yan ang buhay. Kasi nga, nandun siya sa resort eh. Eh, hindi siya makalabas. Hindi siya makapunta rin sa Sunrise Hotel dun sa kapatid niya. Kaya gumawa siya ng ano, balsa.
Balsa.
Yan. PVC.